Ryan, marami bang sumama at nakisimpatya sa mga kaanak ni Jemboy ngayong araw?
Tama, June, marami ang sumama at nakisimpatya. Katunayan, umabot ng 5 oras halos itong paglilibing kay Jemboy. Halos katatapos lamang nito ngayong alas 5 ng hapon, June. Naging madamdamin ang mga huling sandali ng mga kaanak ni Gerald Jemboy Baltazar bago ilibing ang mga labi nito sa La Loma Catholic Cemetery sa Caloocan ngayong hapon. Isang misa ang isinagawa para kay Jemboy bago dalhin ang mga labi nito sa sementeryo. Daang-daang ang mga nakiisa sa libing. Maging sa mga nadadaanan ng prosesyon sa mga kalsada, lumalabas ang mga tao para makisimpatya. Suot ng mga kaanak, kaibigan at mga mahal sa buhay ang puting t-shirt na may nakasulat na Justice for Jemboy. Panawagan ng ina ni Jemboy na si Aling Roda, hustisya at sana raw ay aminin na ng mga pulis ang kanilang kasalanan sa pagpatay sa kanyang anak. Kagabi hinarap ni Aling Roda ang pamilya at ng pamilya Baltazar ang mga suspect na mga pulis na nakakulong ngayon sa Navotas Police Station. Aniya, hindi sinsero at pampalubag loob lamang daw ang paghingi ng dispensa ng mga pulis sa kanila. Humihingi daw ang mga ito ng paumanhin pero ayaw namang aminin ang kanilang kasalanang nagawa. Nanghihinayang naman o nanghihinayang din ito dahil hindi man lang daw siya nakahingi ng paumanhin sa kanyang anak bago ito namatay na may sama ng loob kasi si Jemboy sa kanya. Di daw niya na ipaliwanag sa anak ang nangyari sa kanya sa abroad kung saan siya ay nakulong ng isang taon at ang hirap na sinapit niya sa ibang bansa kung saan naging TNT pa siya doon. Sa kabuuan, 7 taon silang nagkawalay ng kanyang anak dahil sa pangingibang bansa sa intensyon na mabigyan sila ng magandang buhay. Pag binigyan daw siya ng pangkabuhayan ng OWWA na bangka, ang gusto ni Aling Roda ay ilagay yung pangalan ng kanyang anak doon sa bangka para makabawi ito sa kanyang anak. Yun.
Oo, Ryan, alam natin na talagang hindi matatapos ang dalamhati ng pamilya na yan, lalo na ng kanyang ina. Pero gaano ba kahanda ang pamilya na ipaglaban ang hustisya para sa kanilang mahal sa buhay na si Jemboy?
June, handang-handa sila na ilaban ito dahil hiling nga nila hustisya para sa kanilang anak. At sa katunayan, pinaghahandaan na rin nila ang pagharap sa Senado, muling makaharap itong mga sospek dahil kagabi pumunta nga rito sa huling lamay si Senator Tulfo kung saan ibig niyang magkaroon ng investigasyon dito sa nangyari kay Jemboy. At nakahanda daw umarap ang pamilya Baltazar, June.
Oo, kasi magiging mahabang proseso. Gaya ng sinasabi mo ngayon, merong magiging investigasyon sa Senado at yung proseso pa sa piskalya at sa korte. Ryan.
Oo, June, dahil ngayon nga meron pang lumitaw na 11 na kakasuhan din at welcome development din daw ito sa kanila. Sa ngayon, wala pang schedule ang piskalya sa susunod na preliminary investigation hinggil dito sa kaso, June.
Pero sa damdamin ba nung magulang ni Jemboy, yung iba kasi di pa pagkaganyan, na sinasabi nila na natatanggap nila, na nakapagpapatawad sila, pero yung hustisya ang gusto nilang makuha.
Tama, June, hustisya ang gusto nilang makuha dito. Kaya nga, inakyat nila sa murder mula doon sa homicide itong kaso para maparusahan ng mas mataas na parusa itong mga pulis na gumawa nito sa kanila anak.
Alright, maraming salamat, Ryan Lacanlale.